Pagdinihin nga tong tulumanon, inyong masayran ng kamaturan. ka sa Pero kung religion na po sa Pablo ang inyong gusunod, 100% Diyos. Nagyud ka sa sakto. Mo nang imong kiman ang karon no, katribe. Ya. Wala na kuno may nalawa. Wala yo na, dunya Balik ko na to. <tiple> kung po pwede man tanin kalibutan. Atong ipasigarbo. Kaya e, nga naman unya, kabalutan mo kun tinto. Kabut magpasalamat sa Dios. Kani. Kung unsa ang iyang ihatag kanato? Kani siya. Nga yang giingon nga kanin mga larawan gidili sa Dios gitugot gitugot kana sa Dios kay batok pa sa Ginoo sa Old Testament pa lang nagpahimo naglarawan ng Dios pero kaniya atong igsuon nga lain nga sikta wala kasabot ug wala ni wala ni niya mabasa iya na lay like, na kuno nabasa ang mga kuan Biblia Aparwa ni niya mabasa ni Exodus 25, 18, sa 22. O gani pong gibutang sa Ezekiel 41, 17, sa 19. Wa siya kabasa na nga gibutang. Si Yahweh mismo ang Diyos Amahan nagpahimo o gribunto ni Moises. Sa klusas, kung kinsa manggani ang mutanaw niya ng bitin, maayong sukar so, ning ko kung um, atuan ni kwan nun kung kinsa manging magtanaw ni mo katug dako katabang sa una ning larawo nilang misis gipahi mo pero kani nga tong nga si kani ang gitawag nga worship wala siya kasabot Si Majilan kuno may naghimuan ng larawan. Siya kuno may nagpataktak taka og sulti. Wa! Wala si Majilan magbuot-buot og butang og magsulti kung dili ang Dios Amahan. Ngano ko nakaingon? Kinaana sa Old Testament. Naa ah! daghan kaayo mabasa nato mga igsuon ko ni Kristo. O nga naman eh, sila di mo ni mga larawan. Nga, ang gipasabot na na ng Iksudo 20, versikulo 3, santod sa 5, mga Dios Dios Batok pa ni Pablo! Mga dili tinuod! Pani, kaning ato ang larawan, wala ni nato iisip nga Dios Dios dili atong kung muluhod ta isip larawan pagrespeto unsa sila di man mo respeto unsa sayop ni kaayo kay kan ni mangganing sa gibutang aning uno hari size 28 sa 29 gingon daghan kinulit nga larawan sulod sa templo daghan kaayo ikaw bro worship kani mong gipos nga video karon Muangkon baka nga gibutan sa uno hari size sa diri sa ato ang 2010 sa 19 ang templo sa Dios na sa mga larawan Muangkon baka nga nakasuwat na sa Biblia na ah sa Eksodo 25, 18, 22, sa 22, Ezekiel 41, 17, sa 19, <clears throat> Uno hari 23, 17, sa 19, lain ang nga versikulo, kaya Uno hari 6, 28, sa 19, 2 Colossus 3, 17, Uh, seven kama jis <sighs> Unsa unsa'y gibutang dira ang templo sa Diyos. Sa na lukop sa mga kinulit nga larawan. suklaro klaro ka ayaw. Ikaw, bro. Worship. Ayaw. Pag-ingon nga, si Majilan may nagbuhat-buhat anang larawan. Dili! Sumala! Sa Diyos Amahan, nagpahimo siya larawan o wala magbuot-buot si Majilan sa paghimo og larawan. Real talk lang ta. Real talk. Sumala sa pulong sa Dios. O ikaw, ano nga naman po ka nga kaning nga larawan, Diyos Diyos. Nga wala man mo ang ko ng simbang katoliko nga Dios Diyos na sumakakita so na dekag larawan nga gihimo sa kamot sa tao, Diyos Diyos na. Kani, kaning gipangbuhat sa tanang tao, dios dios na bade ni kaning lamisa? dios dios na bana, gihimo mana sa tao. Ang jaingon ka, ang gihimo sa mga kamot sa tao, dios dios Dira ka na sa sayup bro. na, kung una ka mudaot sa simbang katoliko, pagtukon sa mong doktrina, mungutan kaya ikaw, nagdiritso-diritso lang kay pangdaot, pero wak ka sa sa doktrina sa simbang katoliko. Wak gani ka kay no, kami mangurus nga si San Pablo. Miingon siya! Ikaw, miangkon ka nga si San Pablo na ah! Unja gibutang sa uno ko rin Uno sa itin giingon! Nga ang mensahe mahitungod sa cross! Apa nyo tong wala mo to'o ikaw. Pa man ka mo to'o ni Aning Cruz, so wala ka maluwas, bro. Ganing gitawag nato nga si bro, worshiping, Worship. Wala kono siya. Ingun siya nga si Majilan na kono mo ay naghimuhimuan anang larawan. Wala, dili si Majilan anak Kundi ang Diyos amahan. Siya mo'y nagbuot. Wala magpataka-taka o gimog larawan. Uyag ka ng mga kinulit, gahom na sa ginoo ka ng jatagan o gahom makahibaw unsa un paghimo o mo Muna makaingon ko. Dili dito ta magpataka-taka o sulti. Ugwa ka kay sa doktrina ning simbahang Katolika. kung dili si Majilan may nagingon ingon ana kung dili ang Dios amahan bro ha. Ikaw bro worshiping ayo pataka taka og sulti. Wa makakaybaw sa mong pagtulunan. Ingon man siya nga kanang mga larawan Dios Dios. Siya ay nag-ingon nga di siya katuliko. Di siya ko, pero kon siya nga dios dios ko na ning mga kurus. Mga larawan. Nga gibawal mala sa ginoo. Na, bigsuon big ni nga Na ilarawan larawan nga gidili o na gitugot. Ikaw bro, worshiping. Wala na, na gisimba. So ayaw pataka-taka o sulti nga kami nagsimba nga wala man may magsimba sa mga ribulto og molohod mi respeto na sa girisipintaan kung unsay girisipintaan anang larawan is is a respect kamo man mo respeto. kung moguba mo og larawan sa kurus mga imahin sa mga santos labi sa mahal nga berhin maria kung inyoha ng kaaway mo sa Dios kaaway mga kaaway mo ako rin naghimu-himu anak. Dili, uy. Nanas Biblia. Salmo poor Hantod sa size. Giingon. Ingon. Iingon Eng siya. Kung kinsa manggani ang mo dugmok sa kahoy nga dibuho. Wala. Kaaway siya sa Diyos. Ong jamingol pa In Jesus' name. Baja ay di ay nga kaaway sila sa ginoo. So, dira gayod na sayop ng mga kitawag na to. Mauna siya nga, di dyan na. ni worshiping na na siya, di li worshiping. Oh, sorry bro, kay nasayop ko. So, pasaylo alang dyan ko kay kitang tao kuan man dyan ta. Inunan siya nga, kaning mga to Dios Diyos. Siyang utok kaya wa man siya magtuon sa doktrina sa simbahan ingon siya nga kaning mga larawan wala ni gitugot way mabasa bisa ni San Pablo payama yama ramang kadira bro muna nga ayo jud pataka taka ikong kuan ka ka pastor ka ayaw pagtaka-taka, ayaw pagbutang-butang sa simbang katoliko. Kaya nga, no? Kanunay na lang simbang katoliko, inyong daoton, apan mga re alaing relihiyon wa ninyo daota. Kaya nga no? man kita, may kanunay daoton, mga katoliko, kay kita may tinuog ng simbahan. Kay baon na na sila. Kay baon na na sila kung onsay ka matuuran batok pa sa Jan 18 38 kay unsa bay ka matuuran O gayo ikahadlok ang pagsulti sa kamatuuran Tubaga aron ang katong mga uban nga mga katawhan dili mahimulag sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ug mo na nga ayaw jud pataka-taka diri kaning si bro sana tung karon nga kani kunung isud kung sa utok unsa og gisog. sa utok nga wa man ninyo wa man ninyo tulon i e ang doktrina sa simbahan Anak mo na sayo kusog mong daot pero wa sa doktrina ingon pas archianedes pag dibati pa nang nila nagsimba kuno, tagbato og gahoy iya magung utok gidili gidili wala na siya kaibaw sa atong pagtulunan sa sing bahang katuliko oh mga sulput dyan na siya di Rusana, Pilipi mga sulput na sila mga sila kanunay gubon ang inuho ang katuliko kay kaibaw sila nga only one true church only katulik an apostolic church wala sila ana magbasa ning mga larawan nga gitugot unsa unsa bay gipasabot aning mga dios dios ang gipasabot ani nga mga dios dios maigsoon kag ani Kristo mga dili tinuod batok pa ni San Pablo sa uno Corinto ang kaning mga dios dios dili tinuod pero kaning ato ang kurus! ginood gayud nga namatay si Kristo alang sa ato ang mga sala mauna dawata ang kuros di man ni mudawot mga tinuuan og lain nga krus kay nila diri namatay si Kristo ug dapat ni tunglohon. apan ni San Pablo wala gayud kini tungluhon kay gahom kini sa Dios batok pa sa uno Corinto uno, sa, sa itin gahum kana sa Dios. mau na kung kinsa ayaw ikauwang ko mangurusta kay kita mga Katoliko og wala gayud kita gip gipakauwaw ni Kristo. Aw gip wa, si Kristo mauwaw nato. Pagpakamatay niya sa krus wala siya moingon. Mauwaw mangko di maniho ang sa wala giangkon gi sa ginuo bisan kita gi mas tamasan siya ang cha ikaw Ngawa raka, ra ka di nimo dawaton ang krus nga batok pa ni San Pablo ang krus gahom sa Dios oh mao jud na sila hadlok la sa krus dong kay sulpot man Oo, oh mao na Yeah, dili lang dyan sila sulpot o oh, dili. Mahadlok sila sa Diyos. Mahadlok sila. Kay Diri manta man ta, naluwas atong mga sa... Mana, wala kasabot ang mga laing sikta. Sa uno ko rin tong sa itin, gingon. Ang mensahe mahitungod sa cross o oh, gani ba si bro worshiping yang gingon nga kita ko ng no, mga katolik ko mang Musimba sa mga rebulto. Wala ta musimba sa mga rebulto di. Is is a fight ship di fight ko. Oh, fight. Mo na nga kita wala jitang musimba sa mga rebulto. Kay kani pa si bro worshiping. Us, o, usa o, na ya kanang iyang kuan nga nagpost post og video unya kay ba unsay pagtulunan sa simbang Katoliko ko. Muna kong una, daot sa ko muna ka magdaot sa simbang katoliko. Ayaw! Pangdaot una, pagtukon sa mong pagtulunan. Wa! Si Magellan ko may nagbuot-buot ni Ining Cruz. Wala magbuot-buot si Magellan mo ug dili ang Diyos amaan may nag-ingon na nana sa Old Testament. Daghan kayo sa Ezekiel 41. Si Bintin sa 19 sa Exodo 25, 18, sa 22. Napaganin na sa hari. Do hari. Muna, dawatan ninyo ang kaning ribulto sa krus. ngano ani ang mga yawa. Kay di man tagiluwas ni Kristo sa atong mga sala. Mahadlok ang yawa kay sila. Wala gayod wala na sila kay sa pagtulunan. Muna, kung ikaw, lain kang sekta, pagtuun sa pagtulunan. Aron, imo makita, ngano nailarawan ang mga santos. ngano mo worship na ni Birhin Maria. ngano mga bla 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 bla. Ilang mga tanang pangutana. Pagtuon. Aya po pagbasa Biblia, wa kay sisisi. Maghimo na kaglaing sikta. Kung wa kay ma malahi maghimu lang kadera og sikta, wa na hinimura mo tau kag founder by mga alien alien. Mo na ikaw ayaw pag taka, -taka nga kaming mga katoliko mo sa mga larawan dili man ni Dios Dios kung dili is, is a represent of respect the image mo no, na nakita wala ta mo simba kay batok pa si, sa Exodus 35:18 sa 22 miluhod si insa si kwan ing luhod to siya pero wala niya giisip katong pagluhod niya nga Dios Dios or dili pagrespeto mau na ang ko maluhod kay mo Labina labi na sa altar moluhod mi kay dira ang sakramento sa lawas ni Kristo kay batok pa ni San Pablo ug sa Juan kung kinsa ang dili mo ila sa lawas ug dugo ni Kristo mapasilutan unya kaning mga lain sikta mura mag pagdawat po nila sa sakramento sa lawas ni Kristo, murag walay pag gamay na gamay ng jud ni jud ka pare sa katoliko. Nga bisa na hapin hapinan pa jud kay ngano bala na lawas dili na lawas lawas kung dili lawas kana ni Kristo og di ka mo ila ana nga lawas og dugo ni Kristo makasasa ka Ngano pan si San Pablo miingon kung di ka mo ila mayroon kang mapasilutan ka. Mauna, kaming mga katoliko, wami mo simba sa mga larawan o dili ng respeto. Si Magellan, kung nagbuot-buot aning mga ribunto, wala o yang ginoo. Ang Diyos amahan, naaman ni sa Biblia. Basahan ni eh sa inyong Biblia aron makahibaw mo. Bisan basahon ni ninyo. Muna ikaw kuan sarakang kuan ka mugday sige daot ng simbako mga Dios Dios. Awa nga na atay kurus kay naaman kita giluwas ni Kristo. Kayo ing wala man nila gidawat ang kurus, so wala sila maluwas. Na kay pangutana ninyo, ikaw labi ang ikaw ng daot sa simbang katoliko. Gino madiri sa 1 Corinto 1 sa itin. Kaya ang minsay may tungod sa pagkamatayo ni Kristo dito sa krus, binuang ni atong nagalaglag apan katong giluwas gahong kini sa Dios So, inyo amang gilaglag ang krus, So wala mo maluwas. Kay gidawat man mo ang cross. Nakaluwas kita. Mo kita mudawat sa krus kay gahom kini sa Dios. Og dili ako naghimu himu anak kundi si San Pablo. Mga igsuon, wala ko mag gama Mo ka kani si bro lain maningsik tasia, siya. Ato la po ni siya. Nga batok pa sa galasya. Apan sa pag-abot ni Kristo ang krus na himong simbolo sa panalangin sa kaluwasan kan alang kanato nga nagatuo. So nagatuo man ta, so kita na ta sa krus naluwas ta sa krus mga igsuon. Apan sila nga mga laing sikta wala nila. Og nai na na ho awanan ning gitubag kaning kaning mga ko magsigig og pangrus nagatudlo di ay si Kristo. Ana a si San Pablo. Wala kay kung namakak ba si San Pablo kwa o nonta ni ni San Pablo wala mamakak si San Pablo. Uldili dili ang kurus pamanggani, wala judnia niya kalimpi. Daghan ni mabasa sa uno korinto, di lang sa uno korinto, uno sa itin. Daghan kaning ning sa uno korinto, uno sa sibintin, uno korinto, dos, dos. Samtang nagna atong basaw ning gisuwat sa uno korinto, dos, dos. Samtang nagwali, wala kalimpi ni San Pablo ang pag paggali sa pangalinag sang sa cross ni Kristo wala gayud makalimpi og siya size. sa Galacia 6 sa gipasi garbo ni San Pablo ang cross busa mangurusta og magamit mugamit sa larawan sa krus sumao na ata kaya tuang ang gipasindungan ang krus ubatok pa sa gipadayag 313 apan ang krus simbolo sa paghigugma ni Kristo sa tanang katauhan dili ni sa Israel sa yang paghigugma sa laing naso dili kung tibuo kalibutan na nangutan na, ngano ba nga ang katoliko wa man mabasa o unsay meaning unsay english sa ah. katoliko ang katoliko sa english pa universal tibuok mak may kailapon lukop o alang sa tanang mga nasod sa english pa universal kay batok pa ni marcos sa Marcos 11 sa 17. Ang akong balay. ngawaha ha, ang akong balay paghinganlan o balaan, alang puanan, alang sa tanang mga nasud. Alang sa tanang mga nasud. Klaro kaayo mga igsoon, nagatopang dungagan. Sa 1 Timoteo 3, 15, ang balay, mao ang simbahan sa Diyos, nasud busa katoliko og kay ubana ubanan man ni Kristo dili mag masayop o mahanaw so dili masayop og mahanaw sumala so, sa Mateo 16 18 ikaw si Pedro og ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan og di mangayod makabuntog niini ang kamatayon ihatag ko kanimo ang mga yawi sa langit sa idili ni mo sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang imong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. So si San Pablo gihatagan ni Kristo authority. Siya may gihatagan sa yawi sa langit. Wala mo ingon si Kristo, sultian ko kamo, hatagan ko kamo sa mga yawi. Kung dili si Pedro ang gipasabot ana, dili si San Mateo, dili si San Lucas, kung dili si San Mat si San Pedro may gisgutan sa Mateo 16:18. Apan si San Pedro may pangulo sa simbahan Katoliko. O wala gayud ang Katoliko magbuhat-buhat nga si San Pedro. Pop, pe si San Pedro. Si San Pedro pop nga mo na yung kinaunhan sugod ni St. Peter, St. Linus, si pangka upat nga B, Bishop St. Clement. Hantod karon karon nga si Pope Francis. Nagsugod nila po dyan po sekan. Nana! Hantod karon ni Pope Francis. og walay putol-putol ang amu, ang Santo Papa. Inyo ha, magputol-putol man na adire eh, ni nagtukod sunod muhunong mubalik mauna tinuod nga simbahan wala ding ana sa ma sa biblia ingingon ang simbahan ni Kristo dili mahanaw o mauna ang katoliko nagtukod sa 30. AD, wala gayud mahanaw ka, mo, karun nga 2024. Wala mahanaw ang gisimbahan nga gitukod ni Kristo. Kay nga no, ta atakihon kanunay sa lain sikta kay kita man ang tinukod ni Kristo sa Mateo 16-18. Kay kita may gitabangan o sila nagtinabangay sa pagdaot nato. Sumaw na, salamat sa ingtanaw nato. Salamat wala lang ko o chat o kinsun sa man inyong pangutana sa itong pagtulunan ng simbahang katoliko. O inyo ng nabati ang mga kamaturan din hining atong tulumanon. Kay kaysa kay, sa kay, sabay, sabay, sabay kamaturan. kamaturan. Ako lang hinaot na naghang kamuglakatunan. Daghang salamat.